Uh, ipapakita ko sa inyo dito yung trabaho namin dito sa Greenland. Ayan. Ito yung mga bahay dito makukulay. So dito kami sa loob ng electrical room. Ayan na, napasok na yung wire na sobrang bigat oh.
Hmm, sulod.
Sige, one, two, three. One, sige, one, two, three.
Isa!
Ha?
Yeah?
Sige. Eh, i-offset ang mga God. Sige.
Yeah.
One, two, three. Sige. Sige, one, two, three. Oh, oh. Ah, sige, may kailangan mo taas si diri, bay.
Ha?
Taasan na to diri. Sige.
Sige.
One, two, three.
Asa man?
Sige.
Ito yung paligid natin. Ito yung Greenland. So dito kami nagkakabit kami ng mga supply ng bahay. Ayan. So ito na wire two hundred forty to. Laki yan. Eh, tingnan natin sa baba. Ito, ang bigat to. Dalawa lang kami. Yan, apat na piraso, two hundred forty yung size niya. Yan, sobrang laki. Ayan, ang haba. Tapos dyan ipasok ko. Ayan, dito. Medyo mahirap yung daanan. Maliit lang. Espasyo dito. Ayan. Dito i-connect namin dito. Ayan, cable tree na yan, oh. Ayan, inakyat na namin. Sobrang bigat. Dalawa lang kami dito, oh. Yan, ito kasi bago ito. Ito. Ito yung dati. Papalitan kasi ito. Heating to kasi sabi na magastos to sa kuryente. Kaya papalitan ng bago. Ito bagong panel to dito. So ito na yung supply. Kukunik yan dito. Grabe, sobrang bigat ng wire nito kasi yung laman kasi apat. Mali yung order siguro nito. Kasi dapat yung wire nito dapat yung tag isa-isa lang siya. So ito in order nila apat yung laman. Kaya mabigat, two hundred forty pa naman. Apat na piraso yan. So ito kasi yung dati. Heater to heater. Supply sa mga bahay, magpapainit doon. Tapos ito yung bago ngayon. Ito yung likod sa mga pipe. Ayan, iba naman supply nito. Plumbing. Itong labasan ng init. Ayan. Babalatan muna bago ipasok para medyo malambot dyan i-connect ko. Ito naman main to. Palabas. Pero umakyat sa taas. Yan, dito yan lalabas oh. Yan. Tapos maghuhukay kung saan yung panel doon. May panel kasi dyan dyan. Ngayon, ito na yung nagawa namin mga kabayan. Bali yung cable tree na yan, yung kasama ko ang nagkabit uh, yan. So, iba kasi yung project ko. Tumulong na ako dito para dito sa wire na to. Ang laki ng wire. Balatan muna para malambot sa ipasok din sa butas oh. Pag hindi kasi makunat yan.
Ngayon pinadaan namin dyan. Ayan, buti nga na kaya namin itong ipapasok dito. Ayan. So yung ginawa ng kasama ko, binalatan muna niya para, ayan, medyo malambot kasi sa ipasok pagka nabalatan siya. So dito yan ikakabit. So ito, wala pa siyang supply. Bali, ito yung pinaka uh, main niya papunta doon sa kabila. Pero ito naman, susuplayan na naman to dito mga master ng main. So itong main niya dito, ayan, ito yung main, pinaka main talaga. Papunta dito, maglalagay pa ng wire, paakyat. Tapos, ba, bababa yan dito sa bahay na to. Yan, dito yan tagos. Ayan, dito tagos. So yung electrical panel nandito do sa labas. Ayan, mag-uhukay pa sila dito mga master, no. So ito yung view natin. So hindi kami pinapawisan dito kahit yung trabaho namin medyo mahirap. Dahil itong bundok nila, no, nag-snow pa. Summer ngayon pero ganito. Medyo malamig yung panahon, nasa eight degrees. Kahit ganito yung trabaho namin, medyo mabigat saka uh, mahirap trabahoin minsan pagka ganito. Kaso medyo malamig yung panahon dito kahit summer. So tingnan nyo naman yung bundok, nag-snow pa rin siya. Nasa eight degrees mga master yung temperatura natin. Kaya okay okay lang, uh, kayang-kaya lang yung uh, trabaho kahit mahirap dahil hindi ka naman papawisan dito sa loob. Brown, black, gray, blue. Three piece to neutral.
Walang gila.
Ito yung gamit namin dito sa ano, pangpahigpit ng yan, lugs. Hanggang three hundred millimeters. Itong bala niya, two forty itong bala eh. Ito yung mga bala niya, yung mga size. Depende sa laki ng wire at saka lugs. Yan. Yan gagawin dyan, yan oh. Kukuhan mo lang oh. Barilin mo lang oh. Higpit na. Yan, naatras lang siya kusa. Yan, dito yan ipa. Pasok yan. Higpit.
Buka. Sige ta.
Paakla.
Ah, sa parking. Aka na.
Okay na?
Sige, sige, duduk ka.
Oo. Na, nasa level no? Automatic atras ba?
Ay, limit na yan, limit pa.
Hmm. Ah.
Hmm, sulod eh.
Sulod na.
Sulod. Oh.
Uh, so yun lang mga master, no? Maraming salamat po. Sana yung aking video ay nakatulong sa inyo at nakapagbigay ng impormasyon. So huwag niyo naman po kalimutan i-subscribe yung aking YouTube channel at aking Facebook page. Pindutin nyo na din po yung bell notification para updated kayo kung may bago tayong mga video. Pinoy in Greenland po, at maraming salamat at ingat po kayo palagi and God bless you all po.